Ating balitang lokal, pera na nakokolekta sa damayan ng OSCA Guimba Nueva Ecija nalustay umano. Pamilya ng ilang miyembro nag-aapila na makakuha pa ng benepisyo. Nalustay umano ang pera na nakokolekta ng damayan ng OSCA Guimba Nueva Ecija Incorporated, isang asosasyon ng mga senior citizens sa munisipalidad kung saan naguhulog ang mga miyembro para makakuha ng benepisyo para sa mortuary ng mga ito. Yan ay ayon sa isa sa mga unang miyembro ng damayan na si Ginoong Chris Marsan, 77 years old, residente ng Barangay San Roque. Aniya, sa loob ng 4 na taong pagiging miyembro, wala kahit isa na naganap na asembliya ang grupo. Kaya naman wala rin silang alam kung magkano ang perang nakokolekta at kung magkano ang dapat bayaran ng mga consistent na naguhulog. Taong 2019 nang sumapi si Mang Chris at ang asawa nito sa damayan sa OSCA Guimba. Nahikayat raw ito ng kapatid na nooy tresurera ng grupo. Huling hulog niya ay noong Abril 2023 pa para sa 3 buwan.
Ang sabi po sa akin, merong papel na ginagawa upang ang bawat membro pag may namatay ay fix na po ang babayaran, 200 kada buwan. Kahit ilan po ang mamatay, 200 piso po ang bibigay ng bawat membro. Nagtaka ako, bakit nagkaganon? Ang sabi po sa akin, nalustay ang ibang pera. Ang unang nakalustay na nabanggit sa akin, gumawa ng sariling multo, ang naging na aking kaklase noong high school sa Olsia. At pangalawa, yun pong isang pinagbabayaran ko na sige na noong maestro na gamit ang ibang pera. Yaan po ay hindi ipinaliwanag sa mga kasapi na hanggang ngayon kung bakit lumiit ang pera ng damayan ng OSCA. Wala pong pagpapaliwanag, walang pagmimiting na ginanap upang masabihan ang mga naging kasapi ng samahang ito o damayan ng OSCA.
Sa naging panayam naman sa kasalukuyang Pangulo ng Damayan ng OSCA na si Ginoong Ferdinand Rigonan, sinabi nito na bubuwagin na raw ang naturang grupo. Napagpulungan raw ito ng mga opisyal noong Enero 19 taong kasalukuyan dahil sa kinakaharap nga na problema. Ayon kay Ginoong Rigonan, halos naubos ang pondo noong panahon ng pandemya sa dami ng miyembrong namatay. Sa panahon na ito, hindi rin tuloy-tuloy na nakakapaghulog ng kontribusyon ang mga miyembro dahil marami ang nawalan ng hanap buhay. Dagdag pa raw ang quarantine na dahilan upang hindi na makapaningil.
Nang matapos ang pandemya, marami na ang umayaw sa pagbabayad dahil naipon ang kontribusyon na dapat bayaran na umabot sa 5,000 pesos kada miyembro. Wala aniyang kasiguruhan na maibibigay lahat ang mga hindi nabayarang mga kasapi na namatay. Nasa 50 miyembro na may kabuuang 522,000 ang pagkakautang ng grupo at dapat na bayaran sa mga nagki-claim na beneficiaries. 30 rito ay wala pang naibibigay kahit magkano. Agosto 2023 nang mag-cut off ng koleksyon ang Damayan sa pagbibigay, maging sa pagbibigay ng benepisyo sa mga members.
Meron pong nababanggit na wala na raw Damayan ng OSCA Guimba Nueva Ecija Incorporated. Binuwag na raw.
Hindi naman po nabuwag pa, hindi pa po opisyal. Pero bubuwagin na po. Ano, napagpulungan namin nung Biyernes lang po, 19 ng January, yung mga ibang board of directors po, yung mga ibang miyembro, ayaw na dapat buwagin. Gustong ipagpatuloy, pero sa nakita nilang sitwasyon na mahihirapan na po talaga na ibalik sa dati, ay kasunduan, napagpulungan po namin na talagang bubuwagin na po. Isang opisyal po ng Damayan na may nagamit siyang pera, 212,000 po. Nangako naman siya na isosoli yun. Kaso nga lang po, nung tingnan namin yung bayarin ng Damayan, hanggang nung Agosto po, kasi kinat off ko ang koleksyon saka yung pagbayad ng claim noong Agosto 2023.
2023.
Total na babayarin ng Damayan is 522,000 po. Kulang na kulang yung 212. Kaya napag-usapan din namin ng BOD saka mga opisyalis ng Damayan na kung makuha namin yung pera na yon, hati-hatiin namin. Hindi namin mababayaran yung kagaya ni Mr.
Lazaro.
Lazaro po. Hindi namin maibibigay po yung 10,000 na sinasabi. Mabibigyan po namin siya, pampalubag loob na lamang po ang gagawin namin. Kasi diyan lang naman siya. Marami po, mahigit 50 po ang babayaran <laughs> namin. Itong mga iba po na walang wala pa po.
Ang marami po na talagang una bes wala pa kayong naibibigay sa kanilang patay.
Marami po. Oo. Wala, opo, ganun nga po. May 30 po yatang ano na yon.
Ilan sa mga umaapilang kapamilya ng mga miyembro na naghulog ng hindi bababa sa 3 taon ay walang natanggap o nabis, kagaya ni Lola Leticia Domingo ng Barangay San Andres na mag-iisang taon na nang mamatay ang asawa. Nagpabalik-balik raw ito sa Pangulo ng Damayan sa kanilang barangay, ngunit walang nangyayari. Kasama ni Lola Leticia na hindi pa nakaka-claim sa Damayan sa parehong barangay ay si Ginang Noraline Macarilao. Miyembro ang kanyang ina na namatay noong October 2023. Aniya, ang inaasahan na 20,000 ayon sa kanilang Pangulo ay magiging 10,000 na lamang. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin silang natatanggap. Si Ginang Rosie Asuncion naman na mula sa nasabing barangay rin ay nakatanggap ng kabuang 8,000 pesos nang mag-claim para sa namatay na asawa na si Lolo Fidel noong January 2023. Hinuhulog-hulungan lamang ito ng Damayan sa kanya. Una ay 5,000 pesos, sumunod ay 1,500 at 1,000 at ang huli ay 500 piso na lamang. Nauna dito si Lolo Benjamin Lazaro, 79 years old, na residente naman ng Barangay Katimon, ay 10,000 lamang ang natanggap sa inaasahang 20,000 pesos para sa kapatid na namatay noong nakaraang taon. Hinuhulog-hulugan lang din ito ng tig 5,000 pesos kada buwan at hindi na raw nasundan matapos maibigay ang 10,000. Ang Pangulo ng Senior Citizen sa nasabing barangay ay ganito rin ang naging karanasan. Namatay ang biyanan nito na miyembro at noong November 2022 at 20,000 lamang ang nakuha sa 30,000 na dapat makukuha sa paghuhulog. Hindi na rin ito naningil ng kontribusyon dahil sinabihan raw siya sa opisina na huwag nang maningil dahil wala ng pera ang Damayan.
Ako po si Leticia Domingo ng Barangay San Andres. Namatay yung asawa ko po noong si Danilo Domingo noong February 2, 2023. Isang taon na sa February 2. Kahit 5 centavos wala pa rin akong natanggap. Pinapangakuan ako ng presidente dito na si Teresita Antonio na may matatanggap ako. Pero magmula noon, wala pa rin po. Pabalik-balik na ako sa kanila, wala rin pong mangyayari.
Ako po si Noraline Macarilao ng Barangay San Andres. Ang nanay ko po ay miyembro since 2020 hanggang sa siya po ay namatay noong October 25, 2023. Hanggang sa ngayon po ay wala pa pong katugunan po ang Damayan kung paano na po ang sitwasyon niya po. Ang sabi po kasi nung una, ang makukuha niya po ay 20,000.
Pero ngayon daw po, ang sabi po ay 15,000 or 10,000 na lang. Pero hanggang sa ngayon po ay wala pa rin po kaming nakukuha kahit po 5.
Ako po si Rosie Asuncion, taga San Andres, Guimba Nueva Ecija po. Ang asawa ko na si Fidel Asuncion, siya po ay isa sa mga members po ng Damayan. Namatay po siya nung 2023, January 13 po. Ngayon po, nag-claim po ako sa Damayan. Ang una ko pong nakuha at 5,000 po. Nung po sumunod na po kay Presidente Teresita Antonio, 1,005, 1,000. Last po na nakuha ko, 500 po. Gusto ko lang po malaman kung meron pa po akong asahan na makaklaim po tungkol sa damayan po ng mister kong namatay.
Kayo po, sige po.
Nakikiusap lang po ako sa mga namumuno po ng Damayan ng OSCA na sana naman po, bigay naman po yung benepisyo ng nanay ko. Kasi po kawawa naman po kami na nagbabayad, ala po akong trabaho. Nakikibunot lang po ako ng palay. Madaling araw po lumulusong na ako.
Hindi kinumpleto nga ibinigay sa akin, hindi pinakumpleto. Yung inaasahan kong 20 mil, 10,000 lang. Every month, meron kong matatanggap, sabi. Inaasahan ko yung hanggang ngayon, wala naman na.
Dahil isa po ako sa biktima ng samahan na yan, na hanggang ngayon ay hindi pa nakakuha ng na dapat makuha ko ay 30,000. 20,000 pa lang nakukuha ko. Last month po akong naging pangulo. Yung pong damayan dito, hindi na po ako nangungulikta yung damayan. Eh sabi sa opisina po, eh buwag na daw, wala na pong damayan. At dahil wala na pong pera, ika, wala na po silang maibibigay pag may namatay.
Wow, ano.
Nakakaloka.
<clears throat> Oo.
So,
Kaya lagyan mo na ng yung damayan ng damay-damay.
<laughs> Damay-damay.
Oo. Saka sa ilalim nun, walang damayan.
Oo. Oh, yun. So, itong mga nabigyan kahit papano, tinatanong nga nila kung may masusundan pa raw ba yun. Yung kakulangan.
Eh, paano masusundan yan eh, bangkarote yung kanilang
Pero sabi ng Pangulo, oo, wala nang pera. Actually, sinabi niya nung in-interview sila, may interview si Pangulong Ferdinand Rigonan.
damayan.
Nung itinurn over daw sa kanyang opisina, walang papel, walang pera.
Wala siyang tinanggap kahit ano.
Walang tinanggap, oo. At nung June 2022, kaya nga eh, nung June 2022, nung nag-take over siya, oo, 640 plus pa daw yung miyembro na willing na magbayad, 640 plus, 644, gano'n, nung June 2022.
Buti tinanggap niya yung position ng pagiging presidente. Kailan siya? June 20. Ano na? Ilan ang member? Ng June 2020.
Marami kasi yung tumiwalag. Hindi natin nakuha kung ilan talaga yung actual na miyembro eh, simula nung nag-start yung Damayan. Pero nung June 2022, nung nagbilang daw sila, 640 plus na lang daw yung willing na magbayad at hulug-hulugan yung 5,000 pesos. Kasi di ba nga, di natapos ang pandemic, so naipon, 5,000 ang babayaran, napag-usapan daw ng mga opisyal na wag singilin ng one time, big time yung 5,000. Huhulug-hulugan na nga lang daw. So, yung 640 plus, nagstay, oo, nagstay at nagbayad.
Sinimot talaga, no?
Pero marami din daw yung tumiwalag.
Magkano ba bayad nila? 20 ba?
Merong nagsasabi na 200 pesos. Merong nagsasabi na, oo, 20 kada isang patay.
Yung unang-una kasi, 20-20 lang yan eh. Oo. <clears throat>
Ayun. 640, 640, hindi 622.
Ay, 6.
Oo. Ngayon, ang sinasabi ni Mang Chris, hindi rin na ipapaliwanag sa kanila kung magkaano yung sistema ng pagbabayad.
642 times 20.
Magkano yung sistema ng pagbayad? Nung una daw, 200 pesos.
350 pa nga eh.
Definite.
Nag 500 pa. Una, 20-20.
Ano ko? Ay, sorry. Nung una, 20-20. Oo.
Oo.
Tapos naging 200 pesos, kahit ilang tao daw yung namatay, 200 pesos.
Sa 20-20, inabot nila na 500 ang nasisingil sa kanila kasi depende sa dami ng patay.
Oo, depende sa dami. Oo.
Eh, ang tinanong ko nga doon sa isang nagpunta dito eh. Pero alam niyo, binibigyan ba kayo ng listahan ng mga namatay kasi racket talaga yan ng mga haranista rin eh. Pinapadami yung patay. O, para madami silang makolekta.
Mm. Mm.
So, bakit aabot ng 50? Kasi, bilangin nyo ilan ang miyembro nyo.
Mm.
Kasi kung 640 ang miyembro nyo, di sa 20-20, may 12,840 kayo.
Mm.
Kung halimbawa, 1,000 yung miyembro mo na naguhulog buwan-buwan ng 20, meron kang 20,
Mm. Kung isa lang ang patay, ah. Isa lang ang patay.
kung hindi, isa ang patay, may 20,000.
Oo.
Pag dalawa ang patay, di dalawang 20, 40 yung ibibigay mo.
40. Oo. O kaya nga, so sabihin natin isa lang ang patay.
Kaya kada patay nga.
Oo.
O, pero dapat may proof sila
Kung isa lang ang patay, 20,000.
Na may napatay nga.
Oo, na talagang namatay yon at na collection.
Mm.
Kasi yung 20, eh, pag isa lang naman ang namatay at parang ambag na lang din yun eh.
Sakto na yun, 20,000.
20,000, 1,000.
Sakto yun doon sa isang namatay.
Eh, hindi lang naman 1,000 ang miyembro nila.
Oo. Meron pang, oo, hindi lang ah.
Oo.
Kasi buong Guimba yan eh. <laughs>
Oo, pero hindi kasi lahat ng senior citizen nag-member dyan.
Oo. Pero,
Parang around 4,000, parang ganun.
oh, di, sabi mo, oo.
Yung member dyan, 4,000 to 5,000.
Try nga nating alamin yan kung ilan yung initial na miyembro.
Oo, kasi matagal lang issue yan eh.
Oo. Actually, oh, marami din humaharang sa akin pag naglalakad ako. <laughs> Uy, may issue ako sa Damayan.
O di,
<laughs> Ganon.
kaya ganun yung ano.
Oo. At, ngayon nga na lumalabas na merong, kasi oo nga naman, sa hirap ng buhay ngayon, yung inaasahan mo na 10,000.
Tas, saka bakit, kung totoong, kung binabantayan nila, hinahanapan din dapat nila yan ng ano eh, ng accounting, ng magkano pera nyo, magkano ang ganito nyo, nasaan nakalagay, saan nakalagak.
Kung kulang ng 10,000. Mm. Oo. Mm. Mm, mm.
Eh mukha kasing yung pera nakalagak sa bulsa, hindi sa bangko.
Mm.
Kaya talagang, oo, kaya talagang pag nangailangan, nagkasakit, eh talagang may bubunutin yung humahawak ng pera.
Access ng kung sino-sino. Oo. Mm.
Pero kung meron silang sistema, no, kasi kahit member ka, pwede kang mag-demand ng ganun. Oh.
Uy, dapat nga talaga, dapat mag-demand sila, oo.
Huwag ka na maghintay ng meeting.
Oo.
Ikaw, mag-demand ka na mag-usap.
Hingin mo na.
Ay, mag-meeting tayo.
Mm.
Pag-usapan natin yan kahit doon lang sa ano.
Pag walang meeting.
Kahit doon lang sa grupo mo sa isang barangay.
Mm.
O, di kung meron kayo doon 100. O sige, sama-sama po tayo ha. Na ganito, isa problema natin, idudulog natin.
Mm.
O, tawagin mo yung ano, magpaliwanag kayo dito, o bakit ganito ang nangyayari.
Mm.
Kasi alam mo, yung mortuary na yan,
Ano, hindi ko pa alam. Mm. Naging negosyo. Naging scam. <laughs>
ano, hindi na yan bago.
Mm.
Yung kauna-unahang mortuary at damayan ng mga senior citizen, yan ay nung panahon pa na ang mayor ay si Mayor, nasirang Mayor Cesar Cusio.
Mm.
At naging opisyal dyan yung si Mother, si Mudra ko.
Mm. Oo. Si Inang.
Oo, naging auditor, naging <clears throat> sa barangay, naging treasurer sa municipal.
Naging pangulo rin yata siya eh. Sa barangay. Mm. Mm.
Dumami yung talagang pera nila. Pero sila, wala silang sweldo. Wala. As in, talagang ang ginagawa nila, kanya-kanya silang hugot doon sa bulsa nila para pumunta sa isang patay.
Mm.
Pumunta kasi nila yung kakantahan nila, bibigay nila yung natatanggap. Ewan ko ba kung ano. Ngayon, nung Napalitan yung pamunuan ng, siyempre sa pamunuan kailangan kasi binabantayan at tsak may magaling doon, ano? Magaling manghudas, ano, di ba? Oh.
Meron at meron mga kulimbat.
Dapat yung hudas na yun, binabantayan ng mga miyembro. May manghuhudas talaga. Dahil lalo na kung maluwag. Eh sa tuwa, alam mo bang sa tuwa, sa senior citizen na nabuo dito ng sa Guimba, no? May nagkaloob sa kanila pa ng pera. Kasi parang dahil nga doon sa damayan na yun na nakakatulong sila doon sa mga namamatayan. Aba, nawala ng problema noon ang munisipyo. Ambag na ng mga galing sa damayan yung inaano nila. Di ba? So, ang ganda nung pasimula. Pero pag napasukan talaga ng mga leader na hudas, ano, ay talagang oo.
Hudas. <laughs> Hudas not care. Oo.
Ay, hinudas nila yung ano, oh, winaldas yung pera ng ano, ng damayan.
Waldas. <laughs> Oo.
Oo.
Kasi siyempre itong mga to nagtitiwala at nakikita na oy, eh kasi hindi bilang opisyal.
Ay, hindi kasi po pwedeng tiwala lang. Oh, dapat doon maging ano sila.
Oo. Eh pero kasi hinalal ka opisyal, dapat responsibilidad mo nga yun.
Hindi, oo.
Pero pagka, oo.
Yung opisyal binabantayan. Ako, number one na binabantayan ng mga opisyal.
Yung mga miyembro, pag walang meeting, naku, magduda na kayo.
Oo.
<laughs> Pag hindi kayo nagmi-meeting, magduda na kayo.
Oo. Hindi po ang dahilan ay dahil nag-pandemic.
Mm. Mm.
Oh, nung panahon ng pandemic, kasi nga natakot sigurong mga iba maningil, di ba, no?
Oo. Mm.
Oh, pero yung iba naniningil kahit na ano, gumagawa sila ng paraan.
Mm.
Marami talaga, kahit sa grupo ng haranista, kaya nga pa ilang-ilang ano yan eh, salin eh.
Mm.
So, ayun, ang sistema nila. So, eto, ang tagal na problema, parang ngayon lang nila ito.
Oh, saan nga nila, ngayon, saan nila huhugutin yan? Yung 500, kalahating milyon na pagkakautang doon sa mga members na hindi, na nagka-claim na.
<clears throat> At saka ano eh, at saka yung isang magbabantay dyan, yung mismong OSCA. Oo.
Mm.
Dapat yun, tumulong sila sa pag-audit.
Mm. Kasi nagagamit nga, yung pangalan ng OSCA yun eh.
Oo.
So essentially parang ano yun eh.
O kaya nga, sinasabi ng Damayan, hiwalay kami sa Peace Cup, dun sa samahan ng mga ano.
Oo.
Kasi Damayan ngayon, mortuary.
Oo.
O pero, yung OSCA, meron siyang pupwedeng intervention dahil yun ay opisina.
Parang ano yun eh, voluntary membership. Mm.
Nag-oopisina, nagpupunta rin yung mga iyon. O, hanapan.
At member ng OSCA yung mga miyembro.
O sige, mag-report na po kayo.
Miyembro sila ng Senior Citizen Association, yung mga miyembro ng Damayan sa OSCA.
Yes, tama.
Kaya nga dapat talaga merong ano yon.
Kaya nga, iisa nga lang, meron silang papel kung paano nila
Oo. Kumbaga, oo.
tulungan. O eh, tingnan mo, yung mismanagement.
Dapat yun. Mm.
So, ganun yung nangyari. Ilan, nung pa yan eh, may lumapit na dito nung bago pandemic eh.
Mm.
Hanggang sa nilapit din sa Sangguniang Bayan. Ano man nangyari sa Sangguniang Bayan? Hindi naman nila na solusyonan.
Mm.
Oh. Sana pagka ganun may lumalapit, lalo na nasa gobyerno, yung nilalapitan, abay dapat magmalasakit. Kasi yung sweldo nyo ay pera ng bayan. 'Di ba? So para sa mamamayan yun.
Mm.
Tinutulungan talaga. Kasi yung mga senior citizen na yan, eh ano nga, minsan inuutos na lang nila yung pagbibigay eh. Oh, tamad na rin silang pumunta sa bayan. Yung ganun ba, para makipag-meeting, bigay na lang ng bigay.
Mm.
O di, paano iingatan?
Wala nga meeting.
Oh, paano iingatan?
Mm.
Sa barangay lang pwedeng mag-meeting eh. At na may mga meetings din sa barangay. Ang problema, pinagtatakpan ng mga leader sa barangay yung ginagawa ng kanilang leader sa municipal. O, di ba? Sige, aayusin yan, ganyan-ganyan. Tagal na yan eh.
Mm. Kaya nga, paano umabot sa ganito na sumobra na ng tagal, naabot ng 3, 4 na taon, tapos eh, hanggang sa lumala ng lumala.
O, pinapangakuan. Ngayon, win-win solution. Kung gusto mo,
Dapat yun nung June 2022 na walang na-turn over na pera at maraming naguhulog. Sabagay, sinabi naman niya na ano eh, sinabi naman niya na nagastos daw lahat sa naibigay, oo.
oh, ayun ba? Isang, oo. Hindi eh, baka naman gusto rin niya kasi ano, tumulong. Ano pangalan nung ano, nung bagong,
Si Sir Ferdinand Rigonan. Mm.
oo, si pare ni Poklong?
Oo.
<laughs>
Pero sana nagkaroon na ng audit nun.
Oo.
At kumbaga na yung mga accountable ano na
Oo, pinag-ano na, pinagpa-firing squad na.
oh, pinag-report. Oo, pinag-report na saan napunta ganito kasi pwede rin naman kasi na yung ilang mga pangulo diyan na naniningil eh talagang
Mm. Mm.
ano yan?
<coughs> Oo. O, nire-remit.
I-remit yung pera.
Oo.
At yun nga, pagdating ng
Saka ano, napabayaan din kasi wala ngang gumabay, wala ngang ano.
mm,
Kaya ayun, nagpakasarap naman yung ibang leader o ng pambubulsa ng pera.
mm, na nagamit, oo.
Akala nila pera nila yon, eh kadaling ubusin ng pera. O tapos lalo na mahirap naman yung buhay ngayon, di ba?
Hindi naman kayang palitan.
Alam mo, naaawa ako diyan sa mga ano eh.
Mm.
Kahit sa mga haranista, saka yung mga ano, yung mga naguhulog ng 20-20, para makahulog diyan kung ano-anong ginagawa nila. Handiyan namumulot ng palay, handiyan nakikipaglabada, handiyan hindi kakain para lang may maibigay.
Mm. Mm.
So, ganun. Di ba? Kaya nakakagigil. Oo. Ako hindi lang kurot ang gagawin ko sa mga iyon eh.
Ay, nako. Eh, tama na nga. Hineheblad ako. Kawawa. Sige, andyan na si Arya Lea.
Oo. Sige.
Pero ano yun
Abangan natin kung ano yung mangyayari dyan.
sana si Mayor, tulungan mo naman yung grupo ng Damayan.
Mm.
O baka sakaling bumalik yung tiwala pag ikaw ay nag-intervene dyan. So, kung pwede rin naman, support, oo.
Mm. Eh, okay, bubuwagin na raw eh.
At magtatayo ng bago. Hindi na.
Wala pa namang sinabi kung magtatayo ng bago. Pero kung bubuwagin man yan, dapat
Hindi. Bubuwagin na.
oo, dapat mabayaran
At sa bagay ngayon naman, pag yung isang ano naman ngayon, maganda ngayon, kapag ikaw namatayan, meron kang 5,000 sa munisipyo.
kung miyembro ka ng senior citizen.
Senior.
Oo.
Oo, basta, hindi.
Kung senior citizen ang namatay.
Basta senior citizen ka o namatay.
Oo.
Five,
Kung member, dapat member.
member ka ng senior?
Oo.
Kailangan ba member?
Oo.
Ay, lahat naman dyan nagme-member eh. Meron pa bang hindi nagme-member?
Ay, madali lang kumuha ng sertifikasyon ng membership pag member ka.
Oo. Oo. So, yun.
Oo.
Eh, pero ang nakakawa dyan yung naghulog mula noon <laughs> hanggang ngayon.
Oo.
Basta matayan na wala.
Oo, kasi, di ba, yung 20-20.
Para po lumubag ang inyong loob. <laughs> Ano na lang yun. Manalangin na lang po kayo na sana may maibalik yung mga nagnakaw ng pera nyo, no, gumamit ng pera nyo. Inakaw kasi yun. O no, yung mga hudas, nag-hudas sa kanila. At para hindi rin naman sumama ang inyong loob, ay ang gawin nyo na lang po ay ambag nyo na lang sa kanila. Di ba?
Mm.
20-20 ambag.